Pampaswerteng video na naman po ang hatid ng inyong lingkod ngayong araw. Ang atin pong pag-uusapan sa video na ito ay tungkol sa mga kahulugan ng sleeping position o posisyon sa pagtulog ng ating mga mahal na alagang pusa. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel, pwede mo ba akong tulungan na palakihin pa ang ating community sa pamamagitan ng pag-hit ng subscribe button at bell? Nakikita mo ba ang iyong pusa kapag natutulog ay tila mukhang komportable at ayaw magpa-istorbo? Narito ang mga specific cat positions na magsasabi sa inyo ng kanilang mood, health at personality. All curled up. Madalas natin makita ang ating mga pusa na nakabaluktot at ang kanyang buntot ay nakapalibot sa kanyang katawan gaya ng nasa larawan. Isa ito sa mga common na sleeping positions ng mga pusa. Sa wild, ang mga hayop na natutulog sa ganitong posisyon ay para mag-conserve ng warmth at maprotektahan ang kanilang mga vital organs. Cat in a box. Ang mga pusa ay may mga peculiar o kakaibang mga preferences sa kung saan sila hihiga o uupo. Kadalasan, may mga pusa na pumapasok sa isang box bilang isang instinct na maghanap ng cover para sa kanilang hunting at maaari din para magtago sa predator. Ang ganitong pusa ay maaaring concern sa kanyang security sa loob ng bahay. Belly up. Kung ang iyong pusa ay ganito matulog, ay matuwa ka na dahil ang mga pusa in general ay natutulog lang ng ganitong posisyon kapag sobrang relax sila at nakakaramdam ng safety. Ang kanilang stomach ay isa sa mga vulnerable spot, kaya naman kung sila ay natutulog ng ganitong posisyon, ibig sabihin sila ay komportable na handa nilang i-expose ang kanilang protective instincts. Half eye shut. Ang mga pusa ay madalas matulog. Ang isa sa mga kakaibang skill nila ay ang sabay na matulog habang gising. Ibig sabihin ay tulog sila pero at the same time gising din sila. Ito po ay napakalaking tulong sa kanila, lalo na sa wild dahil dapat sila maging alert palagi. Kaya kung ang inyong pusa ay natutulog ng bukas ang isang mata at sarado naman ang isa, ibig sabihin ay siya ay natutulog and at the same time, conscious din siya para laging ready sa anumang threat. Loaf. Ang loaf sleeping position naman ay kapag ang iyong pusa ay nakaupo habang ang kanyang mga kamay ay nakaipit sa kanyang harapan, gaya ng nasa larawan. Ibig sabihin ay wala siyang planong matulog ng matagal, kundi siya lamang ay nagpapahinga lang ng sandali bago niya ipagpatuloy ang kanyang cat stuff.
Sideways sleeper. Gaya ng belly up pose, ang sideways sleeper ay nag-i-indicate na ang inyong pusa ay relax at mahimbing ang tulog. Ang kanya ding stomach ay naka-exposed at ang kanyang mga limbs ay naka-stretch out, kaya naman safe at contented ito habang natutulog. Paw across the face. Kapag ang inyong pusa ay ng ganitong posisyon habang natutulog, ibig sabihin ay ayaw nilang magpaistorbo. Maaring dahilan kung bakit nakatakip ang kanilang paws sa kanilang mukha ay nais nilang mablock ang anumang liwanag habang sila ay natutulog. Monorail cat. Isa sa mga pinaka-interesting na cat sleeping positions ay ang monorail o yung kapag ang inyong pusa ay natutulog sa inyong chair arms, sa hagdan, sa fence post at sa iba pa at ang kanilang mga paa ay nakalawit. Ang mga pusang ganito matulog ay kadalasan upang sila ay magkaroon ng mas magandang view sa area. Ayan na mga ka-Money Matters! Ngayon ay alam nyo na ang mga kahulugan ng sleeping positions ng inyong mga alagang pusa. Hindi ba napaka-interesting ng mga ito? Maaari mo bang i-comment sa ibaba kung anong sleeping position ang mga madalas gawin ng inyong pusa? Huwag mo kalimutang mag-iwan ng like at i-subscribe para sa mas marami pang kaalamang pampaswerte. Maraming salamat mga ka-Money Matters! Paalam!